One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So, yan! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So, ang chika natin today, kanina akala ko walang exercise, wala, walang ano, walang training. Kasi ang lakas ng ulan nung hapon, talagang sabi ko parang may bagyo. Ay naku, mukhang walang training ngayon. Feeling ko basa ang ano, gym namin. So, hindi ako bumaba kagad sa baba. Tapos yung mga tumila na yung ulan, bumaba na ako. Tapos, aba, nakita ko yung mga batang kasabayan ko nagte-training doon na pinapatakbo ni P E teacher, nakatapos na silang mag, ano, mag-run ng sampung ikot. At yung talon-talon training na yun, tapos na rin. So sabi ko, ano ba yan? <laughs> Sabi ko, may training pala. Tapos sabi sa akin ni P E teacher, hindi ka ba mag-exercise? Kasi nagiging strict siya sa akin ngayon. Kasi nga, una, ang goal niya, gusto niya akong pumayat. Kasi dati, nung last term, actually nung last year, tinry na namin yan eh, napatakbuhin niya ako, e-exercise niya ako. Mga one week hindi ko na tinuloy kasi sumakit yung mga binti ko talaga. Yung alam mo yung mga pinapagawa niya, hirap na hirap ako. But this time kasi parang naisip ko din is good for my health. Na kung gagawin ko to, syempre mababawasan yung cholesterol sa katawan, papayat konti, and then ayun nga, so magiging maganda ang takbo ng dugo natin sa katawan. So, sabi ko, sige, push na to. Kaya naman, eto naman si P E teacher, desidido talagang papayatin ako ng <laughs> bonggang-bongga. Gusto niya talagang, ano, i-prove sa lahat na project ko yan si Sam, ganon. So, sabi niya sa akin kanina, oh, tapos na yung mga bata tumakbo, wag mo na silang kulitin. Tumakbo ka ngayon na mag-isa. Sabi niya, sampung round. So, takbo talaga ako. So, mag-isa lang ako. Ayun, pinagpawisan naman ako ng bongga-bongga. So, akala ko tapos na kasi naka ten rounds ako doon sa gym namin. Sabi niya, aba, nakita ko pina, ah, gumagawa siya ng parang yung ano, yung, yung talon-talon. So, sabi ko, naku, mukhang mahirap na naman yata yung gagawin nila. So, inignore ko, takbo-takbo ako. Eh, ayoko kasi maki-join doon sa kanila kasi may mga pasipa-sipa ng bola, tapos may mga patama-tama sa ulo. Eh, ayoko na mga ganun. Bahala kayo dyan. Pati siya nakiki-join doon. So, hinahayaan ko lang. Tapos, Nakita ko yung parang takbo ako ng takbo, pinahilera niya ng ganon. Aba, pinatakbo ako doon ng paulit-ulit. Yung alam mo yun, yung jump-jump ka, patagilid, straight, tagalid, straight. Ay nako, sabi ko sa'yo, talaga yung puso ko talaga, yung parang sumisikip talaga na gano'n na sobrang hingal, pero lumalabas talaga lahat ng pawis. Sabi ko, ito talaga, no, pinahihirapan ako. Pero gusto ko rin naman kasi parang it's good for my health nga. So parang sige lang, go lang, gawin natin. Kaya naman ng katawan. Kaya lang talaga yung mga ganun training talaga, yung tipong talaga, <sighs> hingal na hingal talaga ako kasi sobrang nakakapagod talaga siya. Yung talon, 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 talon. But kung iisipin mo, sa una lang naman yun kasi syempre hindi nga sanay yung katawan natin na nag-e-exercise ng ganun ka-hard. Hard talaga. So ngayon, parang feeling ko, ah okay, sige, okay na to. Kaya kayo, kung may panahon kayo mag-exercise, kahit mag, ano, yung jump-jump na ganon, ah, okay yon. O kaya jogging, kahit mga thirty minutes or fifteen minutes, try ninyo araw-araw kasi importante talaga na nag-e-exercise yung katawan natin. And then try to drink a lot of water. Huwag kayong uminom masyado ng soft drinks. Plus, nandoon din, kumain kayo ng gulay, ayun, at isda. Huwag puro karne araw-araw, di ba? <laughs> So, yon. So, yun lang yung ma- masasabi ko kasi napaka-importante talagang ingatan natin ang ating kalusugan araw-araw. Charot! So, eto na. Diyos ko, syempre, shout out sa lahat ng mga nanonood dito araw-araw. Lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa inyo. And then, of course, ano din, uh, gusto ko rin uh, magpasalamat kay Christine Ann Perez na medyo masama ang pakiramdam niya today. Get well soon, Mare. So, yon kasi alam mo naman, change season, change din yung mood, ganon. And then, of course, sa lahat-lahat na sumusubaybay dito, kaya naman ako, kahit pagod talaga ako, I try my best na magawa ko talaga yung responsibility ko sa inyo. Charot! So, eto na. Hindi na natin patatagalin, dami na natin chika. Para sa unang chika, sabing ganon, Mama Sam, anong masasabi mo sa mga redirected queens na katulad ni Angelica Lopez sa Binibining Pilipinas from Miss Universe Philippines Top sixteen and then nag-title dito sa Binibining Pilipinas na Miss International. O, di ba? Title ng Binibining Pilipinas International. And then, of course, ito din si Yllana Aduana na sumali din sa Binibining Pilipinas noong twenty twenty-two, naging top twelve finalist din siya at ngayon nandito nga sa Miss Earth at naging Miss Earth Philippines twenty twenty-three. Anong chika ko dyan? Ang chika ko dyan, congratulations syempre. Alam mo, sa totoo lang, naniniwala naman ako na kung hindi ka swerte dito, itry mo sa iba kasi baka naman nandoon yung swerte mo. Katulad na lang nito ni Angelica Lopez.
Sino ba makakaisip na si Angelica Lopez ay magiging Binibining Pilipinas International? Eh di ba, ang bet natin siya pwede sa ano, tawag dito, Binibining Pilipinas Globe kasi ang sexy talaga na itsura niya. Pero syempre, pinagkatiwala sa kanya ng Binibini ang maging isang Binibining Pilipinas International. So, ibig sabihin, nandoon talaga yung swerte na tinatawag at nandoon din na destiny talaga niya. O di ba, ay kung huminto siya sa kaka ano, sali sa pageant, edi wala, di ba? Nga nga. So, nandoon na try and try. And then, ito nga, di ba, last year, top sixteen siya sa Miss Universe Philippines. And then, ayan, nag-title bigla. And then, ito din si, ano, si Yana Aduana. Ah, ito talaga, sa Binibining Pilipinas pa lang, talagang bet na bet ko na talaga ang eksena niya. And then, ayun, pumunta sa Miss Philippines Earth. And then, alam naman natin ang Miss Philippines Earth, di ba? Ah, talagang bet nila yung beauty ng mga ganito. So, yan, nakita mo, mukhang magta-title pa sa international pageant. So, nakakatuwa at nakaka-proud kasi hindi sila gumi-give up sa mga pangarap nila. So, yan yung mga talagang may determinasyon na gustong manalo talaga, di ba? At kita naman natin yung resulta. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, ano namang masasabi mo sa mga gaya-gaya puto maya sa mga ibang taga ban, ano, ibang bansa na gumagaya sa ating mga beauty queen na kung anong stylish na meron tayo? Katulad na lang ni Michelle Dee, di ba? Ah, yung kanyang evening gown ginaya ni Miss Universe Nigeria Borno. Ito lang, di ba, nung September. At si Krishnah Gravidez din naman na ginaya din ni Miss Universe Albania. Ang masasabi ko dyan, siguro na-inspired sila sa gown na suot-suot ng mga kandidata natin at siguro naggandahan talaga sila sa ating mga kandidata na parang feeling nila kapag sinuot nila yung damit na yon, magiging ganun din yung itsura nila at ayun yung magiging swerte nila, di ba? Alam ko si Albania nanalo siya na yun yung suot niyang damit na ginaya talaga yung kay ano, yung damit ni Krishnah Gravidez, talagang copy-copy, di ba? At ganun din yung kay ano, di ba? Kinopy din talaga yung ultimo yung styling. So, na-inspired sila, kaya nila ginaya yon. Pero syempre, hindi nila magagaya ang mukha ni Michelle Dee at saka ang mukha ni ni Krishnah Gravidez kahit ano pang push nila dyan. <laughs> Charot! So, yon. So, ewan ko sa kanila. So, ganun talaga. At yung kay Krishnah, hindi lang naman itong si Albania ang gumaya kay Krishnah. Madami din talaga na nakita natin na, oh my God, parang ang dami na gumaya sa mga damit na ganyan, di ba? Mm-hmm. But ako, for me, it's a honor ng mga kandidata natin na katulad ni Michelle Dee at saka si Krishnah Gravidez, yung mga queens natin na honor nila yan. Kasi at least in, na-inspired yung iba sa kanila. Hindi pa sila title sa international pageant, ha? Nai-inspired na. Mm, di ba? At ito pa ang sumunod na chika. Mama Sam, ano masasabi mo pagtatapat ni Miss Universe Mexico at saka ni Miss Thailand sa Miss Universe? Tingin mo, sino ang mas aariba sa kanila? To be honest, kung titignan mo yung mga beauty ng mga to, puro ano eh, ito yung mga ano, queens na regal yung dating, ang ano, parang sobrang ano, elegance, di ba? Sobrang talagang ando doon talaga na queenly, oh, di ba? So, yon. Ako masasabi ko dyan, eh, di hayaan mo sila magbardagulan sa Miss Universe. At the end of the story, malalaman natin kung sino ang magta-title, di ba? So, syempre, meron silang mga kanya-kanyang ipinaglalaban at naiintindihan ko yon. Etong si Miss Thailand, gusto niya manalo ng Miss Universe. Si Miss Mexico, gusto niya manalo ng Miss Universe. So, best of the best na lang talaga. Kasi kahit tayo, gusto din natin manalo si Michelle Dee. At ako, akong tatanungin ninyo kung sino ba ang aariba sa kanila, syempre, the one and only, our own queen. Diba? So, doon ka na sa queen natin. <laughs> So, ako masasabi ko, parehas naman caliber si Miss Thailand at talagang makikita mo naman din talaga na kaabang-abang ang kanyang dating sa Miss Universe. And then, ganun din si Miss Mexico. Gusto ko din yung beauty na meron ito at parang feeling ko kakabog to ng bonggang-bongga. Ngayon pa nga lang eh. Mukhang hindi nagkamali si Lupita Jones sa pagpili niya ng bagong kanyang reyna na ilalaban sa Miss Universe. So, abangan natin yan. And then, at eto nga, sabing ganon, blonde season. Blonde season nga bang matatawag ngayon taon na to after ng Asia season, uh, Black Beauty season, di ba? Asia Beauty Queen. Kasi di ba may mga panahon na parang puro Asians ang nananalo sa mga iba't ibang klase ng pageant. And then meron din puro Black Beauty din ang nag-uuwi ng corona. So ngayon, ito naman ay season ng mga blonde. Kasi di ba, ito si Netherlands nanalo sa Miss Inter- International Queen. At ito naman si Miss World naman, isa din blonde beauty na ang lakas maka Barbie. At syempre, sa Miss International, blonde beauty din ang nanalo at nakita din natin, ang lakas din maging manika, di ba? So, talagang nakakaloka, no? Ang una kasi, ang nakakaganda kasi sa blonde beauty, kapag tinignan mo talaga sila, ang unang-una mo mapapansin yung buhok, sa totoo lang.
Ano eh, ayun talaga yung ano nila, asset nila. Kapag tinignan mo talaga sila, ang ganda talaga nilang tignan because of the blonde beauty. Si Netherlands, nakita ko na to eh. Ah, actually, hindi naman siya ganun kaganda sa malapitan. Pag tinitigan mo na parang, ah, okay, saka yung performance niya. Pero kasi, nagmumukhang queenly siya sa entablado talaga because of her blonde hair. So, kapag gumalaw na siya, parang ang diyosa-diyosa ng dating niya. Kasi yung blonde hair niya, yun talaga yung nagpaganda sa kanya ng bonggang-bongga. And then, ito din si Miss International, nakita ko na rin siya sa personal. Malayo pala manonotice mo na nandoon siya because of her blonde hair. Saka, pag tinignan mo talaga siya, gaganda, ano, magagandahan ka talaga sa kanya kasi yung blonde hair niya. So, hindi ko pa nakikita si Miss World. So, sana dumating yung time na makita ko siya in the future. So, let's see. So, nakakatuwa kasi kung iisipin mo, oo nga naman, no, nakakaganda ang blonde hair. Kahit ako, di ba, naalala nyo noon, nagsusuot-suot ako ng curly hair na blonde, di ba? Ang ganda-ganda kong tignan. So, nakakaganda talaga ang blonde. Dito sa Thailand, kung mapapansin mo, ang lahat ng mga girls dito, puro sila, kadamihan, nagpapakolor ng hair. Kasi naniniwala nga sila na blonde make them, ano, parang ah, nakakaputi. Na minsan kung iisipin mo, oo nga no, nakakaputi talaga siya, promise, nakakaganda siyang tignan. So, yon. So, ito ang sumunod na chika. Oh my God. Kaseksihan ni Michelle Dee, kinaiinggitan nga ba ng mga Latinas? Anong chika mo dyan, Mama Sam? Ako, to be honest, una sa lahat, hindi naman ako naniniwalang naiinggit yung mga Latina sa kaseksihan ni Michelle Dee or naaalarma sila sa kaseksihan ni Michelle Dee. Dahil mga sexy din naman talaga sila. Siguro sabihin na natin na si Michelle Dee kayang sumabay sa mga Latinas kasi talagang kung kaseksihan lang ng katawan, talaga naman masasabi ko na oh my God, baling-bali talaga yung likod ni Michelle Dee sa kaseksihan. So para sa akin, yes, isa to si Michelle Dee na masasabi mo na talagang kakabog sa kagandahan at hubog ng katawan. So siguro hindi kinaiinggitan, siguro kay kakaimbiernahan. <laughs> So yon, baka maimbierna yung mga Latina sa kanya dahil sa sobrang ganda ng katawan niya. Eh, yung ibang Pinoy nga, eh, di ba? Imbiyer ng imbiyer na sa kanya. <laughs> So, mga Latinas pa kaya. So, <laughs> hindi imposible, di ba? So, yon, alam naman natin na ngayon ay talagang kaabang-abang si Michelle Dee sa Miss Universe. At talagang masasabi ko naman kung katawan ang pag-uusapan, at dahil sa El Salvador gagawin ang Miss Universe, ay napaka-perfect ng kandidata natin. At parang feeling ko, kaya ni Michelle Dee sumabay talaga sa mga Latina sa height, sa hubog ng katawan. Plus, syempre nandoon yung Oriental beauty. Yung alam mo yung kulay niya, Talagang masasabi mo na isa to sa mga pinakamaganda at unique yung beauty ni Michelle Dee. Alam mo, truly Asia, <laughs> di ba? So, yun. So, ako masasabi ko, yes, siguro darating yung araw pag nakita na nila si Michelle Dee sa Miss Universe, may imbyerna na ang lahat sa kanya. Charot. At hindi ako magtataka doon dahil nga yung mga kapwa natin Pilipino, imbyerna sa ganda na meron ito si Michelle Dee. Di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Imbyerna din ba kayo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys, guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So yun guys, guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.